Kung hindi pa po sapat yung ating puhunan at naubos po yung paninda natin ng Pasko, Noche Buena, yung gabi, yung December 24, yan po talaga yung maraming tao. Naubos ang stock, naubos ang soft drinks, naubos ang alak, no? Kung hindi po sapat ang puhunan, mamili po tayo ngayon. Tumakbo na po tayo sa palengke or sa grocery na pinagbibilhan po natin at mamili po tayo muli para sa pangbagong taon. Hello mga kasari! Hi-fi muna tayo dyan, no? Para sa mga kumota ng December 24 at 25, no? Appear, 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 kotang-kota sa benta, no? Yan, happy tayo ngayon kasi bumabawi tayo at kumikita. So ngayon, no, maraming nabenta, maraming mga na-sold out. Mag-restock po tayo muli. Kung nakapag-stock po tayo ng pangpasko at ng pang New Year, good job ka dyan, kasari. At para din naman po sa mga hindi pa sapat ang puhunan pero nakapag-stock po ng Pasko, ayan, appear din tayo dyan. Good job ka rin dyan, kasari. No? So, ayan. At ngayon, paghandaan naman natin ang bagong taon. Ayan. Mag-restock po tayo muli yung napagbentahan natin ng December 24 at December 25. Ipamili po natin ulit yan. So, kanina, bukas po ang mga grocery. No? Tumakbo na po tayo sa palengke, sa grocery na pinagbibilhan natin para tayo makapag-stock muli para sa bagong taon. Yan. Kung hindi pa po ganun kalaki ang ating puhunan, no, yung ating napagbentahan ng Pasko, 24, 25, ipamili po natin ulit yan. Punta tayo sa grocery. Bukas na sila. Yan, mga negosyante rin yung mga yan, kaya naka-open na po sila. Mamili tayo ng para sa pangbagong taon. No? Yung mga hinanap ng customer na wala sa tindahan natin, ibili po natin yan. At sigurado po, nahahanapin ulit yan ng ating customer sa bagong taon. No? Katulad po ng mga dry peas, yan po yung mga madalas na wala sa sari-sari store. So, mag-stock po tayo niya. Pangsahog po yan sa mechado, apritada, yan, nilalagyan po nila ng dry peas, green peas. At yung mga liver spread, kung hindi pa po sapat yung ating puhunan, mag-stock po tayo dyan na kahit mga 3 pieces lang po bawat items. Yung mga madalas na hinahanap ng customer kapag ganitong mga may okasyon, yung dry peas, liver spread, Nestle cream na kulangan ng gatas si customer, tatakbo po yan sa pinakamalapit na sari-sari store. Hindi na po yan tatakbo doon sa grocery, kundi tatakbo na po yan sa pinakamalapit na store. So, kailangan mag-stock pa rin po tayo niyan ng mga 3 piraso lang. Kada items, 3 piraso, okay na po yun. Sapat na po yun mga kasari. Alam ko, yun po yung mga items na hindi fast moving. Pero pagdating ng okasyon, ng mga ganitong holiday, kailangan meron po tayong stock niyan. Ako kanina nag-repack po ako ng uling. Naubusan po kasi ako ng uling, no? Yung nirepack ko ng nakaraang linggo, naubos nung 24. <laughs> Yan. Tsaka may mga pahabol nung 25. So, kanina lang po ako nagkaroon ng time para mag-repack muli ng uling para sa pang bagong taon.
Meron pa po akong hindi pa nare-repack. Ire-repack ko na lang ulit yun kapag konti na lang yung uling ko. So, alam niyo na, hindi naman tayo si Wonder Woman. <laughs> Feeling lang, feeling Wonder Woman. Pero, syempre, kung ano lang po yung kaya kong tapusin ng araw na yun, ng araw na ito, yun lang po yung ginagawa ko talaga. Kasi nag-aalaga po tayo ng bata, nagtitinda tayo. No? Yung pagre-repack pagka ano lang yan tanghali at saka pagtulog na yung bata. Kung hanggang saan lang po yung oras na kayang abutin ng pagre-repack, hanggang doon lang ako. <laughs> Sa ibang araw naman yung iba. Huwag natin isagad-sagad. Ayan, patuloy po tayong busy at magiging busy, no? Para sa pagdating ng bagong taon, December 31. Ayan, medyo late po ako nagko-close pagdating ng December 31. Kinaumagahan, January 1, kahit late na tayo mag-open, okay lang yan. Kasi nagpapahinga rin yung mga tao. Pagod din sila, puyat din sila ng December 31 na gabi. Pagkakataon na nating kumita ng malaki ngayong buwan ng December, mga kasari, kaya lubos-lubusin na po natin. Kung kaya natin na mag-late, magsarado ng tindahan, gawin po natin. Kasi minsan lang naman po mangyari yun. No? Kaya, go, go, go. Mag-adjust po tayo ng oras para kumita tayo ng malaki. So, yan. At mag-stock din po tayo ng madami, no? Kung yung holiday season po kasi, minsan lang talaga yan. May date lang po talaga na holiday. So, kailangan lubos-lubusin po natin ang pag-i-stock at ang bebenta, no? Siguraduhin po natin na hindi tayo maubusan ng stock. At kung hindi man po kalakihan yung ating puhunan, siguraduhin po natin na bilhin natin yung pinaka-fast moving items. At doon po muna tayo mag-focus. Bilhin natin ng mas marami yung quantity na alam natin hindi tayo mauubusan ng stock. No, mag-focus muna tayo doon sa isang, or basta mag-focus muna tayo doon sa items na pinakamabili, no, sa araw po na iyon. At siguraduhin na hindi po tayo mauubusan ng stocks. And then on the other day, kung kinabukasan naubusan po tayo ng stocks, ibili po natin agad. Tumakbo tayo sa grocery na pinagbibilhan natin. Ayan, hanggang dito na lang po mga kasari. Hanggang sa muli. I hope lahat po tayo ay kumukota sa araw ng December, no? Araw-araw, no? Para bawing-bawi tayo. At mayroong pang-renewal ng business permit sa January, no? Yan. So, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.